Good morning po, good morning sa ating lahat. Nandito po ako sa Roxas Boulevard ngayon. Ayan, may panran. Tingnan natin. Ayan o. May panran po ngayon. Umagang umaga. Ayan po. Ayan, daming tao. Ayan o. Ay, grabe ang panran po rito. Dami pong tao. Welcome po sa Ate Mel Life T V. Nandito po ngayon tayo sa Roxas Boulevard. Samahan niyo ako, mga kaibigan, sa aking mga subscriber. At hindi naman po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po sa aking channel, YouTube. Yan. Ito po ang view ngayon dito sa Dolomite. Ayan po. Ayan. Ayan yung view. Ayan. Dolomite. Daming tao ngayon. Punta po tayo. Ayan. Punta po tayo.
Kumain muna tayo.
Ayan. Pasyal po tayo dito. Ayan po. Yan yung exit. Dito po tayo papasok.
Sound check, sound check, sound check, sound check. Sound check, sound check, sound check. Sound check, sound check, sound check.
Ayan, mayroong magkakanta rito sa tabi. Ang ganda dito. Green na green ang mga halaman.
Sound check, sound check, sound check, sound.
Ayan oh.
Good morning po.
Yes, ma'am. Morning.
Papasya lang po.
Pwede.
Good morning. Yeah, shout out ka dyan. <laughs> Yeah, salamat. Ayan, mga kaibigan, daming tao dito sa Dolomite. Yan po. Yan po yung view rito ngayon. Ayan. Ayan. Ayan po yung anak ko doon, no. Nagtitraining sila sa bangka. Mm. Ayan. Ayan, ganda. Dito po tayo sa tabi ng dagat. Tingnan ko po. Nandito po yung anak ko eh. Nag training dito sa sa bangka. Yan po. Ayun po sila, nagtitraining. Ayun, malayo po pala ang training nila. Ayun. Ayun oh. Ayan, yung training nila nandoon sa malayo. Hindi masyadong kitang-kita. Ayan. Ayan. Lakad-lakad po tayo dito. Marami po ngayon dito naglilinis. Ayan oh. Nililinis po nila yung tabi ng Dolomite. Ayan. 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 Ngayon, ang kaganapan. Ayan.
Ganda ng view po rito. Ayan oh. Ganda ng view. Ayan. Ayan, maganda tumira dyan. Napakataas. Maganda ang view. Ayan. Ayan. Malapit lang kasi nakatira dito yung anak ko. Ayan. At dito sila nagtitraining. Ayun, mga kaibigan sila. Ayun oh. Ayan. Sa Dragon Boat. Lakad-lakad po tayo mga kaibigan dito. Ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Ayun po yung anak ko. Ayan, nagte-training sila. Ayan. Ang ganda po ng view. Ngayon dito. Wala pong araw pa. Ayan. At marami po naglilinis. Ayan. Medyo maalon po ngayon ang dagat. Ayun. Ayun po ang mga nagtitraining. Ayan. Medyo maalon po ngayon at hindi po masyadong malinaw ang dagat. Ayan oh. Marami pong barko. Ayan. Marami pong barko. Ayan. Dito po tayo. Baka nandito po yung anak ko. Hindi pa nakaka... O kaya tapos na po sila mag... Tapos na po sila mag training. Napakagalaw. Ayan. May nagja-jogging.
Ayan. Good morning po sa ating lahat. Mahangin po ngayon dito. Mahangin po. Good morning po. Paki-subscribe at pa-like at pa-share sa aking video. Pasensya na po kayo. Tingnan natin, lapitan natin dito. Yung mga yung mga nagtitraining sa boat. Ayan. Mahangin po eh, oh. Ayan. Doon, mga nagtraining, oh. Ayan, oh. Ayan. Masama po ang panahon. At wala pa pong araw. Sa bagay, maaga pa po. Maaga pa. Ayan. Marami po dito nagtitraining. Oh. Ayan, oh. Ayan. Salamat po sa ating lahat. Ayan. Maraming salamat. Yan. Mahangin po. Mahangin po rito. Tataas na ng building dito sa tabi ng Dolomite. Ayan. Ayan ang mga nagtitraining. At marami po ngayong barko rito. Ayan. Ayan o. Marami pong barko.
Ayan, salamat po. God bless all sa ating lahat. Magandang hapon, magandang umaga sa ibang bansa at sa ating mga kaibigan lahat. Salamat sa Panginoon sa lahat ng lakas at biyaya. Happy Sunday sa inyong lahat. Salamat.